Paano nagagawa ng isang lalaking dating inakusahan ng mga krimen laban sa sangkatauhan at posibleng siya na ang susunod na aarestuhin na magpanggap na biktima habang ginagamit ang Senado bilang panangga laban sa hustisya? Ngayong linggo, inangkin ni Senador Ronald Bato dela Rosa na may mga imbestigador mula sa International Criminal Court na nasa isang hotel sa Pasay City na umano'y pinipilit ang mga dating at kasalukuyang pulis na pumirma ng mga affidavit tungkol sa giyera kontra droga. Ayon sa kanya, ito ay banta sa ating soberanya. Ngunit maghinay-hinay tayo at tanungin kung ano ba talaga ang nangyayari dito. Si Senador Bato, ang dating hepe ng pulisya at pangunahing tauhan sa likod ng malupit na giyera kontra droga ng Administrasyong Duterte, ay ngayon nagpapakilalang tagapagtanggol ng pambansang dangal habang nahaharap sa posibilidad na panagutin siya ng pandaigdigang komunidad. Sinasabi niya na may sabwatan umano sa pagitan ng ICC at ilang miyembro ng Philippine National Police, parehong aktibo at retirado, at sa halip na harapin ng direkta ang mga paratang, nananawagan siya ng imbestigasyon sa Senado, hindi para maghanap ng hustisya para sa mga biktima, kundi para kwestiyonin ang pagiging lehitimo ng mga nagtatangkang ilantad ang katotohanan. Pag-usapan natin kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng Oplan Tokhang at Double Barrel. Hindi lang ito basta pulisya. Isa itong kampanya na nagdala ng takot, karahasan at kamatayan sa libu-libong pamilyang Pilipino. Kakatok ang mga pulis sa mga bahay, aakusahan ang mga tao ng pagkakasangkot sa droga at madalas nauuwi ito sa pagkamatay ng mga taong iyon. Walang kasong isinampa, walang paglilitis, tanging dugo lang sa kalsada at mga guhit ng chalk sa mga eskinita. Sa loob ng maraming taon, nanawagan ng hustisya ang mga pamilya ng mga biktima. Nagtiis sila sa mga pagtanggi, sa mga kunwaring imbestigasyon at sa mga maniobrang politikal. At ngayon nang makialam na ang isang internasyonal na ahensya dahil tumanggi ang sarili nating mga institusyon na kumilos, ang mga namuno sa kampanya ang siyang sumisigaw ng laban. Sinasabi nilang ito ay paglabag sa ating soberanya, pero hindi ba't bahagi rin ng soberanya ang protektahan ang iyong mga mamamayan, ang panindigan, ang hustisya sa loob ng sariling bansa? Kung talagang kumilos ang gobyerno para imbestigahan ang mga pagpatay na ito, hindi na sana nakialam ang ICC. Ang katotohanang umabot tayo sa ganito ay hindi isang insulto sa ating bansa. Ito ay refleksyon ng ating pagkabigong kumilos.
Ngayon, ang mga nakikipagtulungan sa ICC, ang mga lumalantad at nagbibigay ng impormasyon ay tinatatakan bilang mga traidor. Tinawag sila ni Senador Bato na mga kaaway ng Estado, mga kaaway ng soberanya, ngunit ang mga taong ito, maging dating opisyal man o whistleblower, ay gumagawa ng isang matapang na hakbang. Ipinapanganib nila ang kanilang kaligtasan para magsabi ng totoo at nararapat silang protektahan, hindi usigin. Mas nakakabahala pa ang pagtutulak na paalisin sa bansa ang mga imbestigador ng ICC. Isipin mo yon. Gamitin ang kapangyarihan ng gobyerno para pisikal na paalisin ang mga taong nagsisikap magdala ng hustisya para lang manatiling nakatago ang katotohanan. Hindi iyon pamumuno. Iyon ay takot. Iyon ay gawain ng isang taong may itinatago. Ang Senado, isang institusyon na dapat ay haligi ng demokrasya at pananagutan, ay ginagamit na parang panangga sa korte. Nakita na natin ang mga pagdinig ng komiteng ito noon. Mahahaba, dramatiko at kadalasan ay nauuwi sa wala nauwi. Ilan sa mga pagdinig na ito ang nagbunga ng tunay na batas, tunay na reforma? O mga palabas lang ba ito na layuning ilihis tayo mula sa totoong isyu na may mga buhay na nawala at hustisya na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakamtan? Ang sandaling ito ay hindi lang tungkol kay Senador Bato o dating Pangulong Duterte. Ito ay tungkol sa kung paano tayo bilang bansa pipili kung paano tutugon sa mabibigat na paratang. Pahihintulutan ba nating ilibing ang katotohanan sa likod ng makabansang islugan at pampulitikang palabas o tatayo tayo magsasabing, "Tama na, ang hustisya ay hindi sumusunod sa kapangyarihang pampulitika. Sumusunod ito sa katotohanan. Tumutugon ito sa mga katotohanan at nakikinig ito sa mga tinig ng mga pinatahimik"? Hindi natin dapat hayaang malunod ang mga tinig na iyon ng mga dating may hawak ng baril at ngayoy may hawak ng mikropono. Hayaan nating mag-imbestiga ang ICC. Hayaan nating ang ebidensya ang magsalita. Hayaan nating marinig ang mga biktima at hayaang harapin ng mga inaakusahan ang kanilang araw sa korte, hindi sa hukuman ng opinyon ng publiko, kundi sa totoong hukuman kung saan mahalaga ang mga katotohanan at namamayani ang hustisya. Kung naniniwala ka sa katotohanan, sa hustisya at sa kapangyarihan ng pag-alala sa tunay na nangyari, i-like, i-share at i-komento ang iyong saloobin. Mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Huwag tayong maging isang bansang nakakalimot, maging mga taong pinipili ang hustisya kaysa katahimikan. Siguraduhin nating maririnig tayo ng kasaysayan malinaw at malakas.